Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance, at ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Ang gabi ng pagbabalik tanaw ay nauwi sa isang kasunduang hindi binigkas, tayo, pero huwag ipapaalam. Sa resort na yon, sa loob ng apat na sulok ng kwarto, tahimik silang naghawakan ng kamay habang nakahiga sa kama. Walang halikan. Walang kapusukan. Pero sa pagitan ng kanilang mga palad, naroon ang init na hindi kailanman kayang itago ng simpleng salita. Pag-uwi. Pagbalik nila sa bahay ni Mia, nagkunwari si Jade na parang wala lang. Inihatid siya ni Rico gamit ang motorsiklo pero bumaba siya sa kanto para walang makahalata. Pagsapit sa bahay, sinalubong siya ni Mia. "Oh, saan ka galing?" "Sa kaibigan ko pa rin. Medyo nahilo ako kanina kaya nagpahinga. Okay ka na?" Sagot niya, sabay ngiti, pero ang totoo, punong dibdib niya ng kabog. Dahil sa loob ng ilang oras lang, may tinatago na siya. At iyon ang pinakaunang gabi sa buhay niya na masarap ang kasalanan. Lihim na pag-uusap. Pagkagabi, habang tulog na ang lahat, nagchat si Rico. "Nasa kabilang kwarto lang ako pero para bang ang layo-layo mo. Gusto kitang katabi." Sumagot si Jade. "Bukas. Sa ilalim ng araw, pinsan pa rin tayo. Pero sa gabi pwede bang sayo lang ako?" Sa gabing iyon, nakatulog silang pareho na may ngiti sa labi. Mga palihim na sandali. Mga sumunod na araw, unti-unting naging eksperto si Jade at Rico sa palihim na kilos. Mga sulyap sa dining table na puno ng kahulugan. Mga saglit na pagkakahawak ng kamay sa ilalim ng mesa. Mga maghuhugas ng pinggan na sabay silang lumalabas sa kusina. At minsan, habang naliligo si Jade, may knock sa pinto ng C A. "Jade. Bakit?" "Wala. Miss lang kita." Baliw ka, pero hindi maikakaila ang ngiting bitin sa kanyang labi. Isang lihim na gabi. Isang gabi, nagkasabay silang lumabas ng kwarto. Tahimik ang paligid. Patay ang ilaw sa sala. Dito sila naupo sa sulok ng sofa. Si Rico, naka-gray shirt. Si Jade, naka-oversized na pulang shirt na abot hita. Lumapit si Rico, marahang itinapat ang mukha sa kanya. Hindi agad hinalikan, tinitigan muna ng malalim. "Sigurado ka ba rito?" tanong ni Rico. Tumango si Jade. "Kapag kasama kita, masigurado ako sa sarili ko." At sa kauna-unahang pagkakataon, nagtagpo ang labi nila. Walang pagmamadali. Dahan-dahan.
Mainit pero malambing. Parang pag-aangkin na hindi nila masabi sa mundo pero kayang ilaban sa gabi.